Ako po si Roman Abalos ng Lingayen. Sa opisina po ako ng Provincial Housing Office. 31 years in service na, casual employee. Nag-start ako sa liaison officer, tapos hanggang sa naging computer operator na rin po. 1993, panahon pa ni Agbayani, nakalimang governor na po ako. Magiging mabuting empleyado ako sa pagsisilbi dito sa Pangasinan. Kay Governor Ramon B. Guico III, maraming salamat po sa binigay niyong paging permanent position ko dito sa opisina namin sa PSUDA.